Oh, saan mo nabili to? TikTok.
TikTok yun. Ina, grabe naman ang
Magkano?
Oo.
liit ng buong ano ko, no?
Magkano sa TikTok? Di parang Amerikana dyan, day.
Mga one, one hundred plus lang.
Gusto kong tumanda. Char. Ching, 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 ching.
Every little month.
Bago pa siya, walang gamit. Di pa nagamit.
Mm-mm. Hindi ko pa nagagamit.
Huwag kang mag-alala, hindi ko arborin.
<laughs> Hindi ko masyadong ginagamit kasi wala pa akong gala eh.
Tapos wala sa akin.
Walang gala, walang pera.
Meron din ako doon.
Oh my God!
Dapat ba magme-make up may pera?
Mm.
Magme-make up bago ng pera para hindi halata na wala kang pera.
Uy, naka-live yung girl.
TikTok yan.
Uy, napadidi ako, day ah.
Wala yan, hindi ka makita.
Hindi ko kita. Ito, magre-ratio na ako dahil.
Tanga baka sumali sila Isner dito.
Kaya nga.
Ay, feeling era. Famous ka.
Kila Queen Dora, ganun.
Uy, no, ang ganda ng, ang ganda ng buhok.
<laughs> Nanonood ka ng mga live nila ba yan?
Ay, ang ganda ng ano, mukha.
Nanonood ako ng mga live nila.
Gusto niya. Hanapin kayo sa TikTok para gagawin ko para akong Amerikana din yun. Charot.
Ang ano?
<laughs> Pangarap ko maging Amerikana. Afrikana.
Hindi ko alam kay ate kung magkano.
Ito ba, lip balm. Nivea. Yun lang yung makeup. Wala lang pera.
Ako kasi ano, tignan ko dito kung may one hundred ako bibigyan nila.
Huwag na nakakaya, may, may, ano, may live.
Sabi ko rin.
Pwede dito ka sa live mo.
<laughs> Dito ka sa live mo.
Papakita mo yung baliw. Ayun, may sumasali, be.
Mahirap tayo maging mahirap.
Wait, knows.
Mahirap pag walang pera.
Hindi na kasi ako binibigyan ni Papa kasi nga wala lang school. Sabi ko, Papa yung pera, pang allowance.
Uwi kasi ako, dahil my money is only one hundred.
Hindi pa niya ako. Ano siya yung napapaliit? Diyan na.
Oh, good morning. Oh, nahubad na si mama. Kawawa. Kawawang nilalang.
Diyan lang, diyan lang. Siya pala salita niya.
Uy, be. seven eighty-seven. Kulang pa pala yung hiningi ni ate. Ay, grabe ang ingay ng sounds mo dyan. Baby Shark.
Ay, papatulong na ako. In one day. Isang araw lang ang pagkain yan.
Uy, gusto ko rin yan. May abutan nagaganap ako din.
Tanda ka na, hindi ka kasali. <laughs> Tanda ka na.
Ah, thank you to share.
Grabe ka na. Gagala na yan si Mama for Pride Kinemerut daw. Hay! Ano kayong dalawa dyan?
Uy, ba't ka nakalive? Ha?
Ano?
Nag-live talaga siya.
Ito.
Ano ba yan?
Uy, naunsa.
Nag-notice sa akin eh.
Uy, naunsa.
Ano ka na naman?
What na? What na?
Oo.
Hello, everyone.
Hi!
Uy.
Uy! Kilig na naman ako. Day, si Gia, day.
Ay, parang naagaw mo yung phone.
Yung
Hindi, wag.
<laughs> Hello po. Ay, sabay ba?
Hi, everyone. May dumaan na matanda.
Started following. Sige po, ipapollow back ko po kayo.
Char! <laughs> Uy, may ano ka pala. <laughs> Ang ingay ng bruha.
Ano daw? May sinasabi sila.
Yay, may nag-send sa akin ng one thousand.
Huh? Wala naman.
Babayad ko.
Ano yun sa kuya, te? Kagabi pa yung sa sabong eh. Sa baba.
Wala pa.
Sabong.
Baka. one thousand ra mag-send ko eh.
Ano ba yun? Sheila, may laman Gcash mo?
Thank you sa mga sponsor ko. one thousand lang.
Wala na.
Yan.
Binayad mo na?
Babayad ko pa lang.
Ay.
Coming soon. Kasi nagbayad na ako sa kanya.
Kami.
Ano, pagkatapos na, to follow.
Nagbayad ka na? Kailangan ko ng one K. Bigyan mo, babayaran naman kita. Kailangan ko lang ng Gcash.
Hello, kaka-Gcash ko lang din ng one thousand.
Hindi, wala na. Tara, basketball.
Ito lang laman ko.
Tara. Sino to? <laughs> Jay. Paano ko i-pronounce your name?
Huh? Meron dyan, meron dyan basketball
Ay!
Anin mo.
sa M L. Ay, sa M L sa ano.
Ay, M L. Hindi ko yun alam, B. Tamang live lang ako dito.
Maglalaro kayo basketball dyan sa live.
It feels so good.
Bawat araw mas sumasaya. Hindi ko po yun alam. Pasensya. <laughs> Kala ko literal na magbabasketball. Kita yung anak mo.
Hindi kilala mo yan?
Hindi. Mas makikita ko yung gano'n niya.
Hindi mo nakilala? Ano kinuha ko niyan?
Ayaw nandun sa ano. Tama ba? Nandun sa...
Ano yan?
Yung naglalaro sa G M A.
Kokoy. Kokoy ba yun?
Painutangan ako ko.
Oo.
Basta yung partner ni ano,
Ay! Oh my God,
Ah, sorry, sorry.
Angel.
G M A.
Oo. Naunsa?
Ano?
Oh, shucks,
Nagla-live ka pala? Lagi? Hindi.
Hindi. Pag ano lang. May time. Parang il pang ilang live ko pa lang to. Pangalawa? Pangatlo.
Hello? Ako hindi.
Saglit lang din. Pag gabi, ganun.
Oh, try nga. Maganda ba live?
Kasi hindi ako marunong magtalikod.
Ba't kaya may ganyan-ganyan?
Ay, ito na. Excuse me, excuse me.
Help mo ko, help mo babae ko.
Yeah, gano'n, gano'n, gano'n.
Kasi may yan.
Ha?
Yung cellphone, cellphone ko, nagkaka-ads, nagkaka-ads siya, like random ads lang.
Ay, ay. May natutulog dyan.
Bukas ako ng P C.
Ay, tapo na yung bag niya. Wala naman palang pera, pabagbag pa.
Magkakaroon siya ng ads bigla like sa ano, like Spotify, sa M L. Girl, hindi ako naglalaro ng ganun ha. Hello. Paano alisin yun? Di ba nangyari sa'yo yun? Paano alisin yun?
Mag-ano ka?
Kaya nga, paano alisin yun? Naiirita ako like tuwing, tuwing, clear data ko na nga yung Google ko, ganyan eh.
Tanga, pupunta ka ng ano, mga I T, papa-I T mo na yan.
Like Google, Chrome, clear data ko na siya.
Eh, andyan na naman. Oh. Ay, hindi pala. Iba pala yun.
Yung ads na random ads lang, like pwedeng laro, pwedeng ano, nanalo ka ng iPhone fourteen Pro Max, congrats, ganon.
Ate Chubby, ganda mo po. Sino may sabi? Charis. Si, ano to? Kali, Kalisyo.
Alicia.
Kalikot.
Kalikot.
Ganda ng name. Very, very.
Hindi ako nanonood ng bot na.
Ay! Bawal ang maingay, katahimikan. Ito Sheila, yung anak mo dyan, baka mabukso yung bintana, ha?
Paano yun?
Bantay ka lang talaga.
Ano talaga ako dahil.
Naiirita ako, ti.
<laughs> Bantay ka talaga.
As in, pag, pag, di ba nag-M L? Oo, nireboot ko na siya.
Na, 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 na.
Pag nag-M L ako, ti, ang worst niya, di ba nagka-pop kayo? Biglang nagkaka-ads, tang ina.
Tong ina daw.
Kulang pa pala. seven hundred plus pala. Mag-abono pa ako ng one hundred plus.
Ay. Hindi na alam ni Gerald. Ay.
O, di ba na? End na. Naka-live kami sa TikTok, girl. Punta ka, dali.
Girl, ano ka? Jap- Japanese ka dyan?
Nakapunta ka, live kami sa TikTok. Dali, mag-guest ka.
Nagla-live daw siya sa TikTok. Punta ka daw. Sa TikTok niya.
Margo!
Punta ka daw sa TikTok niya, nagla-live siya.
Ano daw? Kinilig si ating Chubby, haha.
Go.
Totoo po, may itsura ka po, madam. Huy, lahat naman ng tao may itsura. Magulat ka na wala akong itsura.
Hindi, hindi ano.
<laughs> Walang mata, ganon, ganyan lang. Pero thank you so much.
Ang galing! Ang haba!
Hindi ka mangingialam niya.
Tae po may itsu- yung at tae nga po may itsura, yung tao pa kaya.
Hindi, bibig mo lang yun, te.
Di paano yun? Ate, nahirap ako.
Ano ba yun? Asan yung phone ko?
Kunyari, babuksan. Ito siya.
Isa.
Bubuksan ko yung F B ko, te. Nagkakaaraw siya. Bubuksan ko yung TikTok. May ads siya. Like, pati M M may ads din.
I-search mo sa YouTube. Lahat ng gusto mong malaman nasa YouTube na.
Eh, wala. Ayaw lang ako lumalabas. Naiirita lang ako.
Ikaw, baka kasi nag-aalaw ka na nag-aalaw. Yung sa mga website.
Kumain ko nga, wala naman ako napindot.
May, gusto, bisa mo dyan, nagbubudots ka na dyan, para kang balik. Kunin mo yung cellphone dun.
Ang haba kasi! Ang haba!
May mahiwagang salamin, di Sheila, dali, budots tayo. Di, mahiwagang na, mahiwagang salamin.
Wala akong ano.
<laughs> Yan yung tunay na pagtingin.
Mahiwagang salamin.
Ang sipag nung nag-tap ng screen, oh, dalawa. Thank you so much. Ay, ito pala yun. On the way na kaya yung ano. Nagchichikahan pa ng... Ano yun? Hindi niya mo nawala yung...
Yan.
Nawala yung...
Ang haba kasi.
Ano ba?
Hindi nabuksan.
Ang haba ng sounds.
Marco! Yun nga, ano. May, may coke to sa rep. Ah. Na baka ang puso. Hindi kasi kaya, B. Balik mo na yun dito.
Paano? Kunin ko.
Anong paano yun? Yung mga nag-i-invite na parang guest. B, sinabihan mo si Gerald kasi may gusto. Ayoko mag-accept ng mga ano, ibang bansa. Mga nakakagulat. Shh! Likot naman ito.
Tara, te.
Ano ba yun? Ang galaw ng lamesa, day.
Kahit saan na lang. Papingi din ako. Banlaw ka na, banlaw ka na lang.
Hindi ko kaya sobrang haba. Freestyle na lang yung budots mo.
Yun na lang, B O Budot freestyle. Yun na lang, B O Budot freestyle. Nag-i-invite. Ay, si Gerald, try natin i-invite. Ikaw ba to? Gerald, ikaw ba yan?
Sino yun?
Ay, manap ka ang puso mo.
Oo.
Huwag ka dyan. Mahiwaga sa'yo. Kailan na? Sino yan?
No, mga Arabo.
Kaya nga eh. Kanya puso ng pati. Hey, may kanyang salamin. Kailan na aminin? Alam mo, saan ko dyan? Sa mga sarili, nakaano to?
Wala pa na
Earphones.
Naka-earpods ako eh. Oh, game, game, game.
May music ba?
Ito, wala na.
May tama lang, ah. Huwag masyadong malakas ah.
Ayun na ako.
Lamig.
Doon malapit. Uy, nasa ka doon.
Hindi
Bingi ka ba? Yan, doon na. Dito na. Dito.
Itchy, itchy naman kasi ito eh. Mahaba lang.
Saan yung isa? Yung ano?
Hindi
Wala po.
Nakabuka daw ang
Ito, hindi ko maintindihan kung nakakarinig ba ito o hindi. Lagi mo na lang ang ano, baby budots. Mahiwagang salamin. Wrestling.
Gerald, sumali ka dito. Dalian mo.
Dalian mo na.
Baby, oh baby.
Uy, fifty-two na, te.
Hi, baby.
Te, fifty-two na.
Ate. Kasi dyan. Kasi mo na. Parang dilim, di. Dito na lang.
Saan ba talaga? Asan ang AirPods?
O, di ba? Ang linaw.
Oh, where are you?
Di, ang dilim dun. Di pala nga yun.
Ayan, ano. Hindi na ako siya nagka...
Your smartphone maybe, alam, may ano yan, virus yan, ano mo, phone mo. Hilig mo kasi sa website.
Hindi ko alam. Wala akong ginagawa pag gising ko.
Basahin mo, ayan, oh, tap to clean to bilisan mo
Tanga, ads din
AirPods ko, te.
na.
Nakita mo?
Hindi.
So, unang-una?
Wala eh.
Oo, yung alarm mo na
Hello.
Ang ina mo ka. Tatawa kita mo.
Pasok mo na nga. Ako na mag-iipit.
Bagal mo.
Wala sa bag mo, te?
Oh, pasok ka. Baka kasi may add yung cellphone.
Ito, oh, tingi.
Hmm.
Ano ba yun? Napaka...
Dito ko yung lagay sa lamesa. Isa.
Nakita mo may mga bata, di ba?
Eto. Ang laki na.
Ano yung isang ano? Si Gia. Ano mo tayo?
Aladay.
Oh, nagsusuklay pa nga eh.
Ayun.
There's a way to block website ads on any Android phone. Go to Settings, Connections,
Budots.
Day, sinira na pala oh.
Connection Settings. Then tap on Private D N S.
Ulit, ulit. Nagsusuklay pa ako eh.
Switch it from the off position to Private D N S Provider. In the text box below, type in D N S dot adguard dot com.
Game, game, game.
That'll essentially filter and block all the ads from
Ano dyan? Ba't may sinasabi?
Ishi, tara.
the Android phone while you're browsing.
Budots lang, Tishina.
Magaling ka magbudots, diba?
Hindi, ay na.
Hmm? Nag-emergency ka ba?
Hindi ra mo short na ko pangit magbudots
Emergency!
Emergency.
nakaligings oy.
There's a way to block website ads on any Android phone.
Hindi bagay magligi, magbudots-budots nakaligings na yun.
Go to Settings, Connections, More Connections, Settings.
Buwis din ako ng pangbudots. <laughs> Char.
Ang bilis ng oras ha.
Then tap
Ano na agad? One hour.
Wala magigising kay ano, ate.
Diyan, dyan sa barang gising niyo.
Hello. Sabi mo, hello.
tap on Private D N S.
Hello.
Switch it from the off position to Private D N S.
Hi.
Dali na, saan na?
Hello.
Nakatagilid na naman ang phone ko. Tishina, tara, sali.
Ha?
Essentially filter and block all the ads
Dito.
Ano gawin ko?
from the Android phone while you're
Ito.
Ano lang naman yung budots eh.
Budots lang.
below.
Pwede naman kahit saan
Type in D N S
Kahit saan ka
Hindi,
dot
freestyle.
ano?
adguard dot
Hoy, wala ka bang earpods? Ang ingay ng cellphone.
No.
Eh, magpapanda ko pa lang singit. Ang salig ka. Ano? Salig kay...
Bitin.
Bitin nga eh.
Dito sa live tuloy-tuloy. Grabe na yung ano ko, nanginginig.
Doon, doon sa isa, yung isa ano.
Nanginginig yung cellphone.
No, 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 no.
Dapat ganito pala.
Ganun dapat. O, sige, lagay mo dun. Yan pala yung gusto ni Nene, yung magwa-wild.
Ganun pala dapat yung
Salamin. O, dali.
salamin.
Dapat ah. One, two, three.
Tapos ganun. Tapos, pag magkaganon, ganon daw.
Basketball muna, tas bago magaga.
Oh.
Ay, ka. Si O A yung step.
O A na eh.
Yan si Gia. Kanta
Uy, sixty ba yun?
sixty mo. Uy, walang filter. Papunta nga tayo sa filter eh.
Ano ko?
Uy, bilisan mo na. Last take na yun. Tatawagin mo na kami.
Ang game, game, game.
Sino magising siya lang?
Ano ito? Nasa si Brock sa kabilang kwarto.
Ulit na, di ako prepare eh.
Wala.
Ikaw kasi tumalon ka eh.
Di marunong. Sabi niya, exit. Tapos pabebe na pa yung step. Ano ba yun?
Oh, game, game na. Sige, energetic.
Tapos nasa live tayo, sira ulo.
Wait lang.
Dahil corona,
Corona kasi yan.
Corona
Hindi pa ng tao. Ano yan? Facebook ka rin.
Hindi, gusto ko yung ginawa mo dito.
Ito pa nang bibili mo. Bro, tingin.
Ang sarap talaga ng mga tiriyong anak. Ang sarap ng
Ipopost ko to, te.
Visit kami. Yan lang, saglit lang. Bye-bye.
Manood ka na.